Hi! Hello!
Hello.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito po tayo sa pagpapatuloy ng ating gawain kung saan
Hindi, hindi sa
nagkalooban tayo ng dalawang sitas upang basahin, paliwanag at bigyan ng buhay. Meron po tayo mga mapulot na aral dito sa mga sitas na pinagkalooban. Ngayon, dako tayo dito sa isang sitas. Sabi sa unang Korinto tres, unang sulat ni Apostol Pablo sa mga Korinto, Kapitulo tres, versikulo ten hanggang fifteen. Ayon sa biyaya, ayon sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin, na tulad sa matalinong tagapagtayo ay inilalagay ko ang pinagsasaligan at iba ang nagtatayo sa ibabaw nito. Ngunit, ingatan ng bawat tao kung paano ang pagtatayo niya sa ibabaw nito. Ngayon, papaano po natin yan mauunawaan? Halimbawa, andito tayo sa Bible study o pag-aaral ng salita ng Diyos. Itinuturo natin yung basic na pamamaraan, sabi niya, pundasyon. Hindi pwede na meron tayong gusto, gusto natin mangyari agad. Siyempre, idadaan din ng, halos magkarugtong lang kasi yung sitas, may pundasyon. Hindi pwedeng bahay na agad, walang pundasyon. Kasi po, sa pamama, pananampalataya, meron din pundasyon. Sabi nga, kung ang pundasyon mo ng pagtatayo ng iyong pananampalataya sa ibabaw ng buhanginan, kapag dumating ang unos, di ba? Pero kapag nakatayo sa ibabaw ng bato, walang iba, kay Kristo, matatag yan. Dahil kapag nandyan yung kalaban natin, yung mga pagsubok, mga dagok na dumarating sa ating buhay, kasama natin si Kristo tumutulong sa atin. Hindi lang tayo mag-isa. Pero kung sa buhanginan, wala. Hindi po magiging matatag o matibay. Ngayon po, sa paglalagay ng pundasyon, ito po yung pagtuturo upang sa ganon, mapagtibay yung pananampalataya meron tayong taglay. Wala nang ibang pinagsasaligan maliban sa ina- nailagay na. Walang iba yung bato. Siyempre, kung tayo yung maglalagay ng pundasyon, dapat nakapatong sa ibabaw ng bato.
Back to basic. Unang-una, hanapin natin si Kristo sa ating buhay. Sabi sa panalangin, dumating nawa ang kaharian mo. Di ba kasama namin? Ano yan? Yung dumating ang kaharian mo. Yan ba ay inaasahan natin darating na nakikita ng mata? O yung darating sa atin na mararamdaman natin yung presensya niya na naghahari ito sa ating mga puso? Sa spiritual na kahulugan, ang hinihintay natin yan na paghahari ni Kristo sa ating puso. Dito natin ilalagay yung pundasyon sa puso. Kasi po, itong puso na ito, mahina. Minsan madamdamin, iyakin, minsan masama ang loob palagi, minsan nagdadamdam. Ito po kasi yung puso na yun. Pero kung nandyan si Kristo sa puso natin, babaguhin po yan. Sabi nga ng iba, follow your heart. Depende kung ano yung nasa heart. Kasi kung wala si Kristo sa heart, hindi mo pwedeng sundin ang puso. Kasi marunong yan magkimkim. Paggalit kasi isang tao, kung wala si Kristo, habang buhay na yung galit. Pero kung nariyan si Kristo, wala kang kagalit. Ganun po yan. Ngayon, paano natin ipapasok yung pundasyon na yan sa ating buhay? Unang-una, yung pinagsasaligan ng bato, si Kristo. Ang tanong, bakit ba ako nabuhay dito sa ibabaw ng sanlibutan? Sa dami-dami ng similya, nagpanagpo yung similya ng nanay at tatay, ako yung nabuo. Bakit pinagkalooban tayo ng buhay? Kasi may plano ang Diyos sa bawat isa sa atin. Tayo yung magdadala unang-una ng panibagong buhay din sa magiging mga anak natin. Kaya tayo'y pinagkalooban. E paano yung iba? Malay mo paglaki pa lang suwain. Palaban sa magulang, eh, hindi na binuhay. Kaya yung binuhay na yan, tayo yung pinagkalooban na yan. Ngayon, kung wala pong pundasyon na ibinigay sa atin, wala po tayong pagbabatayan kung paano tayo magdidesisyon, kung paano natin haharapin yung mga pagsubok, kung paano natin malalagpasan yung mga problema na dumarating sa ating buhay. Kaya kinakailangan may matatag na pundasyon tayo. Sabi dito, Ulitin natin, ayon sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin na tulad sa matalinong tagapagtayo. Halimbawa, marunong na rin tayong magturo sa ating mga anak ng ganito, ay ganito anak ang pamumuhay sa ibabaw ng sanlibutan. Dapat marunong kang magganito, dapat malawak ang unawa mo, dapat pag ano, asawa mo, matigas ang ulo, dapat kinakausap mo lang, hindi mo siya inaaway. Parang kang nagbibigay na rin ng pundasyon sa kanya. Na tinuturuan mo siya kung paano maitawid yung pamumuhay. Sabi nito, matalinong tagapagtayo ay inilagay ko ang pinagsasaligan at iba ang nagtatayo sa ibabaw nito. Ngunit ingatan ng bawat tao kung paano ang pagtatayo niya sa ibabaw nito. Kasi halimbawa, sa pamilya na lang, itinuro natin yung mga basic sa anak, pero iba yung nagpapatuloy. Kasi, siyempre, four anyos na siya, yung anak natin, iba na yung magtuturo. Kumbaga, eskwelahan na. Tinuturuan na ngayon sa eskwelahan yung mga kabutihan, asal. Pero pag uwi, bakit pasaway? Kasi, mas madaling ang magets, makas up yung pag-uugali ng kapwa niya, estudyante, kaysa doon sa itinuro ng teacher. Kaya ang nangyayari, nagagaya yung mga ginagawa ng kanilang kapwa estudyante sa halip na yung turo ng teacher. Kaya ulitin po natin, sa isang bata, yung magulang ang unang naglalagay ng pinakapundasyon. Sa prayer, tinuturuan na na, bago kumain, manalangin, paglalabas ng bahay, manalangin, lahat ng dinadaan sa panalangin. Pero pagdating sa eskwelahan, iba naman yung ituturo ko. Kaya sabi dito, sabi dito ni Apostol Pablo, tulad sa matalinong tagapagtayo ay inilalagay ko ang pinags at iba ang nagtatayo. Kasi po yun na yung nagtuturo, yung mga pangalawang magulang, yung teacher sa school. Pero yung magulang, yun nagbibigay ng basic. Sapagkat sino man ay hindi makapaglalagay ng ibang pinagsasaligan kundi ang nalalagay na, na ito'y si Kristo Jesus. Ibatay natin sa pananampalataya. Lahat tayo ay mayroong pananampalataya. Lahat tayo ay nananalig. Lahat tayo ay nagtitiwala. Lahat tayo ay naniniwala sa Diyos at sa mga pang-araw-araw nating pamumuhay. Pero kinakailangan, mayroon pong pundasyon ang ating pamumuhay. Para saan ba lumalaban tayo sa buhay?
Para saan ba gusto nating mabuhay? Gusto nating magtagumpay? Gusto nating humaba ang buhay? Gusto nating maging mabuti ang ating pamumuhay? Dahil po, meron tayong pinakaasam-asam. Ang bawat isa sa atin may plano sa bawat isa. Ang iba gusto maging mahaba ang buhay, ang iba yung kaligtasan sa pang-araw-araw, ang iba yung kaligtasan sa hinaharap o yung tinatawag na buhay na walang hanggan. Kaya po tayo nabubuhay dito sa ibabaw ng sanlibutan. Kung ang pundasyon natin ng ating pananampalataya si Kristo, sigurado po hindi po tayo magkakamali. Aabutin talaga natin yung pinaka pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Kasi mag-iingat tayo. Iingatan natin yung pundasyon na yan na hindi mawala sa atin. Na kinakailangan sa lahat ng ating mga ginagawa, panalangin natin, tinatawagan natin lahat si Kristo. Lahat nakabatay sa Kanya ang ating mga ginagawa. Gagawa tayo ng isang bagay, dadalangin tayo. Bago tayo magpasya, dadalangin tayo. Bago kumain, dadalangin tayo. Ibig sabihin, nakapundasyon na yung pananampalataya natin kay Kristo. Kasi po, meron tayong tinatawag na will. Pero kung tayo'y namatay na yung dati nating pagkatao at ang buhay na ikinabubuhay natin si Kristo, dapat nakasalig na lahat kay Kristo ang lahat ng ating mga ginagawa. Maging sa pagdidesisyon o pagpapasya ng ating buhay. Dapat nandun na si Kristo. Datapwat, kung ang sino may nagtatayo sa ibabaw ng pinagsasaligan ng ginto, pilak at mahalagang bato, kahoy o tuyong duyami, ang gawa ng bawat isa ay mahayag sapagkat ang araw ay magsasaysay, sapagkat sa pamamagitan ng apoy inihahayag at ang apoy rin ang susubok sa gawa ng bawat isa kung ano yaon. Kaya po kung titingnan po natin, ang isang tao na naturuan ng husto, maihahambing natin sa ginto ang itinuro sa kanya. Dumaan man ang problema, dumaan ang mga pagsubok sa buhay, nananatili po siyang matatag. Pero kung halimbawa, katulad ng kahoy o dayami na tuyo, na yun bang alam lang ngayon, pero hindi naman ina-apply sa pamumuhay, yung pang araw-araw na nagawain, na manalangin na lang, ihambing natin sa katulad sa dayami o, o tuyong dayami o kahoy, sisilaban po yun ng apoy. Kasi po, ang apoy, ito yung humahalimbawa sa pagsubok.
Hindi ibig sabihin, araw-araw, palaging mabuti ang ating pamumuhay. Meron din trial. Yung pagkakaroon na lang ng may karamdaman, may sakit, namamatayan sa pamilya, yung mga nalulugi sa negosyo, pagsubok po yun. Tinitingnan doon yung ating eagerness. Sabi nga, yung ating katalagahan ng ating buhay. Kung tayo ba'y susurrender sa oras na dumarating yung mga dagok sa ating buhay. Kasi po, hindi naman natin yan hiningi. Yung pagkakaroon ng karamdaman, hindi naman natin hiningi. Pero minsan, yun po ay nagiging daan para subukin yung ating pananampalataya. Kung matatag ba. Pero kung yan ay katulad ng ginto o ng pilak, kahit idarang mo yan sa apoy, kahit araw-araw yan subukin, hindi po yan matatalo. Magtatagumpay po. Mananatili po ang pananampalataya. Pananampalataya niyan kay Kristo. Pero kung katulad sa kahoy o dayami, tuyo, mawawala lang po yung pananampalataya. Minsan, isinusumpa pa ngayon ng Diyos. Meron nga akong kakilala niya, matagalan niyang gustong magkaanak, may nakilala siyang babae, pagkatapos nung binigyan siya ng anak. Eh, yung babae, eh, kumbaga, lapitin ng mga masamang elemento, sabi, inaswang daw yung anak, namatay. Alam mo ginawa ng lalaki? Sinumpa niya yung Diyos. Dahil, yung pananalig, hindi po nakapundasyon. Na dapat matatag yung pundasyon. Ang nangyari, tumalikod siya sa Diyos. Binigyan na nga siya, akala niya hanggang doon na lang sa isang anak na lang ibibigay. Marami pang anak ang bibigay sana sa kanya kung hindi niya sinumpa ang Diyos. Ngayon, pinatulan niya na tuloy yung Diyos. Sinumpa niya na. Datapwat, sabi niya, ang gawa ng bawat isa ay mahayag sapagkat ang araw ang magsasaysay. Totoo po. Palagi dapat tayong nakahanda sa bawat araw na dinaranas natin sa ating buhay. Kasi po, minsan, halimbawa, dumarating na yung pagsubok sa ating buhay. Minsan po, huwag tayo dapat magkakamali sa pagdidesisyon. Halimbawa, karamdaman yung dumating.
Kaya naman, kumbaga pilay lang naman yung sakit. Nagkamali tayo ng pasya. Kung sabihin natin na usog, nagkamali tayo ng pasya, dinala natin sa doktor. Nagagamot ba ang usog sa doktor? Kumbaga hindi. Patay yun. Siguradong patay yun. Kaya, sa pagpapasya, dapat marunong tayo. E kung halimbawa, nausog lang naman pala, lalawayan lang naman pala yun. O kaya papaligo mo sa kanya yung pinagbabahang damit yung sinuot, ihilamos mo sa kanya, ipaligo, mawawala na yung usog. Pero kung nagkamali ka ng pasya, dinala mo sa doktor, sigurado patay yung pasyente. Kaya dapat po ang ating pang-araw-araw na bumuhay, palagi tayong nakahanda. Sabi dito, ang gawa ng bawat isa ay mahayag sapagkat ang araw ang magsasaysay, sapagkat sa pamamagitan ng apoy inihahayag. Kaya po yung pagsubok, hindi po yan dapat binabaliwala. Pinag-aaralan yung sistema ng pagpasok ng pagsubok sa ating buhay para alam natin kung ano ang gagawin natin, kung paano tayo magdidesisyon, kung magpapasya. Saan ko ba siya dadalhin? Sa doktor ba o sa albularyo? Eh kung yun pala, dadalhin mo lang naman doon sa nag-ausog, tapos maya-maya gumaling na. Ang tanong, bakit nga ba mayroong usog? Ano ba yun? Yun po ay parang human, uh, tinatawag na human aura. Kasi lahat tayo mayroong aura. Kapag pagod, puyat, lumalaki yan, lumalabas sa katawan. Kaya parang uh, mamagnet. Kaya minsan, kaya yun, hindi yan maipaliwanag ng medisina yung usog. Pero sa spiritual na kalagayan, human aura yan.
Hindi ako nag-ayos sa mga two thirty.
Ano bang sabi dito?
Wala.
At ang apoy rin ang susubok sa gawa ng bawat isa kung ano yaon.
Hindi ako nag-start sa Biyernes.
Kaya kahit po sabihin na na kay Kristo na tayo, huwag natin iisipin na magtatagumpay tayo.
Biyernes na ulit, Sabado ko. Hmm.
Kasi sabi nga, sabi ko kanina, kung saan may debosyon, mayroong tentasyon.
Hindi ko.
Kung saan naman yung aktibo ka sa pagsamba, nandun naman yung demonyo.
Ang sa
Kasi po ang demonyo, gusto niya i-distract tayo para tumalikod tayo sa Diyos. Yun yung trabaho niya eh. Pero yung pamamaraan niya, hindi natin alam.
Ha? Puti na matang.
Kaya po kaya kinakailangan marunong tayong kumilala at alam natin kung paano natin gagawin ang pagpapasya.
Ako zombie.
Kung ang gawa ng sino man ay manatili sa kan na at kung ang gawa ng sino man ay manatili na kanyang itinayo sa ibabaw niyon, siya'y tatanggap ng kagantihan. Halimbawa, Naging matatag yung pundasyon na itinatag natin, kung inilagay natin, nakasalig lahat kay Kristo, magtatagumpay po tayo. Tatanggap ng kagantihan. Papaano? Sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, nandun na yung resulta ng kagantihan o yung regalo. Ganting may kasamang pagpapala mula sa ating dakilang Panginoon. Kung ang gawa ng sinuman ay masunog, halimbawa, hindi tayo nagtagumpay, sasabihin natin, sa sunod na lang, hindi pwede. Dapat pagsisihan natin yung mali natin ginawa na nagkamali tayo sa pagpapasya. Ano yung reward na matatanggap natin? Sabi dito, ngunit kung, eh, kung ang sinuman, ang gawa ng sinuman ay masunog, ay malulugi siya.
At syempre, nakakakala ko.
Ngunit siya sa kanyang sarili ay maliligtas gayon may tulad sa pamamagitan ng apoy. Kaya medyo iba po yung dadanasin pa. Kasi kumbaga, hindi napagtibay yung sarili sa pananalig na yan. Kaya kung halimbawa, aktibo tayo sa simbahan, huwag natin sasabi, iisipin, ah, palaging present ako, nandun palagi ako kada linggo. Huwag natin ipagmalaki yan. Kundi ipagpasalamat na lang natin na binigyan tayo ng pagkakataon, buksan ang ating kaisipan para kada linggo maaalala natin may simba. Ipagpasalamat natin yung pag-uwi natin. At ganoon din, yung mga panahon na sa oras ng Ebanghelyo, gising tayo at naunawaan natin yung Ebanghelyo, ipagpasalamat pa rin natin yun sa Diyos. At kung tayo man ay tinuturuan at nai-apply natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay yung Ebanghelyo, ipagpasalamat pa rin natin yun sa Diyos. Huwag natin ipagmamalaki o ipagmamapuri. Kasi po, kapag nagmalaki tayo sa ating sarili, kung nagmapuri, katulad yan ng nasa tuyong dayami. Kapag dumating na, kasi po, pinagmamalaki mo eh. Di siyempre, alam tuloy ng kalaban ng Diyos ang taktika niya kung paano ka tatalunin. Kasi pinag, nilalabas mo sa bibig mo eh. Pero kung sikreto ka lang, tahimik ka lang, hindi ka magbunganga o sabi, hindi mo kinikwento sa iba yung mga, mga problema mo, hindi alam ng kalaban kung paano ka ititiknikan.
Hindi naman niya ano, abo ka ng sino.
Kaya dapat palaging i-apply natin sa ating sarili yung pagpipigil.
Pero abo kayo magbasa, magsurat doon.
Dapat marunong po tayong kumilala
Kasi sabi niya,
Sa mga taktika ng kalaban ng Diyos. Para magtagumpay tayo, simple lang naman ang ginawa ng ating dakilang Panginoon. Nabuhay siya dito sa ibabaw ng lupa, punong-puno ng kapakumbabaan. Punong-puno ng pag-ibig. I-apply natin yan sa ating buhay. Marunong din tayong mahabag sa kapwa, marunong din tayong umunawa sa kapwa. Pairalin natin yung pag-ibig natin sa ating kapwa. At yung pagpipigil, isang halimbawa po yan ng kapakumbabaan upang hindi tayo magmapuri o magmataas sa ating sarili. Nang sa ganon, magtagumpay tayo sa pang-araw-araw na pamumuhay natin dito sa ibabaw ng sanlibutan. Yan po ang gawin nating objective. Hindi lang nagsisimba tayo, tapos uwi, wala na. Kundi yung mga maliliit na bagay na ating napakinggan at natutunan. Pag nilay-nilayan natin yan, muni-munihin, at saka natin i-apply. Tatanungin muna natin ang ating sarili, tama ba yung sinabi ni Brad? Maganda ba yun? Kapag in-apply ko ba, ano ang result? Doon po tayo matututo. Pakunti-kunti, bawat punta ng templo, pag uwi, iipunin natin lahat yan. Maaalala na lang natin yan kapag nandun na tayo sa ating sitwasyon na kapag humaharap na tayo sa mga problema sa ating buhay. Ito na yung apoy na susubok ng ating mga pananampalataya. Siguro hanggang dito na lang, pakikibahagi natin sa oras ito. Salamat sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, karaingan, ilapit po natin yan sa Kanya at idulog natin, hilingin natin ang kanyang kasagutan at ipagkakaloob niya dapat sa atin.
Oras na lang. Oras na.
Sa ngalan ni Kristo Jesus, salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.